Sa gitna ng patuloy na digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, tila lumalala ang sitwasyon, lalo na sa mga balitang naglalabas ng posibilidad ng paggamit ng mga sandatang nuclear ng Russia. Sa mga pahayag ni Pangulong Vladimir Putin, inaprubahan niya ang isang bagong doktrina na nagpapahintulot sa Russia na gumamit ng nuclear weapons kung sila ay aatakehin ng isang non-nuclear na estado na sinusuportahan ng isang nuclear power tulad ng Estados Unidos. Ang ganitong pagbabago ay tila naglalayong magdulot ng takot sa mga kaalyado ng Ukraine at magpabagsak sa kanilang determinasyon na suportahan ang Kiev. Sa kabilang banda, ang Estados Unidos bilang pangunahing kaalyado ng Ukraine ay patuloy na naglalaan ng malaking pondo upang palakasin ang kakayahan militar ng bansa. Mula nang magsimula ang digmaan noong Pebrero 2022 taon, umabot na sa mahigit 108 bilyon ang tulong mula sa Amerika sa Ukraine, kabilang ang militar at humanitarian aid. Sa kabila nito, may mga ulat na nagmumungkahi na ang paparating na administrasyon ni Donald Trump ay maaaring magdulot ng pagbabago sa patakaran ng US patungkol sa Ukraine. Sa kanyang kampanya, ipinahayag ni Trump na nais niyang tapusin ang digmaan at tinawag ang tulong sa Ukraine bilang labis at hindi kapaki-pakinabang para sa Amerika. Ang pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan ay nagdudulot ng pangamba kay Pangulong Volodymyr Zelensky. Kailangan niyang kumilos ng mabilis upang makamit ang isang kasunduan bago pa man dumating ang bagong administrasyon. Sa kabila ng mga hamon, nagbigay si Biden ng huling pondo para sa Ukraine upang palakasin ang kanilang posisyon bago siya umalis sa opisina. Ang mga bagong armas at kagamitan mula sa US ay inaasahang makakapagbigay daan para sa mas malakas na opensiba mula sa Ukraine. Sa kabila ng mga banta at takot, may mga lider mula sa Europa at iba pang bahagi ng mundo ang nananatiling matatag sa kanilang suporta para sa Ukraine. Ang British Prime Minister na si Keir Starmer ay nagbigay diin na hindi sila matitinag mula sa irresponsable na retorika mula sa Russia. Ang mga ganitong pahayag ay mahalaga sapagkat nagpapakita ito ng pagkakaisa laban sa banta ng nuclear escalation. Habang patuloy ang digmaan, ang hinaharap ay puno pa rin ng hindi tiyak na sitwasyon. Ang mga estratehiya at desisyon mula sa mga lider tulad ni Trump at Zelensky ay maaaring magbukas o magsara ng pinto para sa kapayapaan o karagdagang kaguluhan. Ang mundo ay nakatutok, umaasang makikita ang liwanag mula sa dilim ng digmaan, habang patuloy na lumalaban ang Ukraine para sa kanilang kalayaan at soberanya.
So ngayon ang pressure ay naka-Ukraine President Volodymyr Zelensky na kailangan niyang tapusin na rin ang digmaan sa lalong madaling panahon, bago pa mismong si Trump ang tumapos nito. Pero tila may pabaon pa si outgoing US President Joe Biden para sa Ukraine na talagang magpapalakas ng kanilang mga opensiba matapos nitong aprubahan ang paggamit ng Ukraine sa napakalakas na santaan ng Amerika. Sa isang malaking pagbabago sa patakaran ng Estados Unidos, pinayagan ng administrasyon ni Pangulong Joe Biden ang Ukraine na gumamit ng mga armas na gawa sa Amerika para atakehin ang malalalim na bahagi ng teritoryo ng Russia. Ang desisyon ay dumating matapos ang paulit-ulit na kahilingan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na bigyan ng pahintulot ang militar ng Ukraine na gamitin ang mga armas ng US para tamaan ang mga target ng militar ng Russia na malayo sa hangganan nito. Ang pagpapahintulot ay naganap sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine na nagsimula noong Pebrero 2022 nang simulan ng Russia ang pagsalakay nito sa Ukraine. Ang deployment ng mga sundalong North Korea ng Russia upang palakasin ang kanilang mga puwersa ay nagdulot ng alarma sa Washington at Kyiv na nagtulak sa pagbabagong ito sa patakaran ng US. Ang balita ay ibinunyag ng dalawang opisyal ng US at isang source na pamilyar sa desisyon na nagsabi na plano ng Ukraine na isagawa ang kanilang unang pangmatagalang pag-atake sa mga darating na araw. Ang mga detalye ng mga pag-atake ay pinananatiling lihim dahil sa mga alalahanin sa seguridad. Si Pangulong Zelensky sa kanyang address sa gabi ay nagsabi na ang mga missiles ay magsasalita para sa kanilang sarili. Bagamat hindi niya direkta na kinumpirma ang bagong pag-apruba ng US, ang kanyang mga pahayag ay malinaw na tumutukoy sa paggamit ng mga armas ng US para sa mga pag-atake. Ang Kremlin ay hindi pa tumutugon sa desisyon, ngunit nagbabala na makikita nito ang isang hakbang upang paluwagin ang mga limitasyon sa paggamit ng Ukraine ng mga armas ng US bilang isang malaking pagtaas. Ilang opisyal ng Russia ay nagbabala na ang desisyon ay maaaring humantong sa ikatlong digmaang pandaigdig. Ang desisyon ng US ay nagdudulot ng bagong layer ng komplikasyon sa isang relasyon na patuloy na nagiging mas malala. Hindi malinaw kung ang desisyon ay makakatulong o makakasama sa pagsisikap para sa kapayapaan, ngunit malinaw na ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa kurso ng digmaan. Ang mga unang malalim na welga ng Ukraine ay malamang na isagawa gamit ang ATACMS rockets na may saklaw na hanggang 190 milya, 36 na kilometro.
Habang ang ilang opisyal ng US ay nagpahayag ng pag-aalinlangan na ang pagpapahintulot sa mga malayuang welga ay magbabago sa pangkalahatang trajectory ng digmaan, ang desisyon ay maaring makatulong sa Ukraine sa sandaling ang mga puwersa ng Russia ay kumikita at posibleng ilagay ang Kiev sa isang mas magandang posisyon sa pakikipagnegosasyon kung kailan at kung mangyari ang mga pag-uusap sa tigil putukan. Ang pagbabago sa patakaran ay nagtataas ng mga katanungan tungkol sa papel ng US sa digmaan at ang potensyal para sa isang direktang salungatan sa pagitan ng Russia at NATO. Ang desisyon ay tiyak na magkakaroon ng malaking epekto sa relasyon ng US-Russia at magkakaroon ng malaking epekto sa kurso ng digmaan sa Ukraine. Sa gitna ng nakakabahalang sitwasyon sa Ukraine, tila nag-aapoy ang tensyon sa pagitan ng Amerika at Russia na nagiiwan ng isang nakakapangilabot na posibilidad ng isang nuclear war. Ang pangamba ay lalong lumalalim habang ang bawat panig ay tila nagpapakitang gilas ng kapangyarihan na nagpapaalala sa mundo ng panganib ng isang nuclear holocaust. Sa gitna ng lumalalang hidwaan, nagsimula ng magpahayag ng pagbatikos ang kampo ni Donald Trump sa pamumuno ni Joe Biden na sinisisi ang kasalukuyang administrasyon sa pagpapalala ng galit ng Russia. Sinasabi nilang ang mga hakbang ni Biden ay nag-trigger sa Russia na gumamit ng sandatang nuclear na lalong nagpapalala sa sitwasyon. Ang anak ni Donald Trump ay nagpost ng isang matalim na parunggit sa mga military-industrial complex na tila nagpapahiwatig ng isang mas malalim na agenda sa likod ng krisis. Ayon sa kanyang pahayag, ang mga grupo ng mga militar ay tila nagnanais na simulan ang ikatlong digmaang pandaigdig bago pa man makaupo ang kanyang ama at maipatupad ang kanyang mga plano para sa kapayapaan. Habang patuloy ang mga haka-haka, ang Amerika ay hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag tungkol sa kanilang pagsang-ayon sa paggamit ng mga armas ng Ukraine. Gayunpaman, si Pangulong Zelensky ay nagpahayag ng kanyang matapang na paninindigan na nagpapahiwatig na hayaan na lamang ang mga missiles na sumagot sa mga pag-atake ng Russia. Ang kanyang matapang na pahayag ay nagpapalalim sa takot na baka mas lalong mag-escalate ang labanan at mauwi sa isang nuclear war. Matagal na panahon ang ginugol ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky bago niya nakuha ang pahintulot ni US President Joe Biden na gamitin ang mga armas ng Amerika para atakihin ang Russia sa kanyang teritoryo.
Ngayon na pumayag na si Biden, tiyak na hindi palalampasin ni Zelensky ang pagkakataong ito upang mapalakas ang posisyon ng Ukraine sa digmaan. Ang mga susunod na buwan, lalo na sa 2025, ay magiging mahalaga upang malaman kung sino ang tunay na mananalo sa labanan. Sa kabilang dako, nag-aapoy sa galit si Russian President Vladimir Putin na nagbanta ng pananagutan para sa lahat ng bansa na tumutulong sa Ukraine. Naniniwala si Putin na ang lakas ng loob ng Ukraine ay nagmumula sa suporta ng mga kanlurang bansa kasama ang Amerika. Sa kanyang galit, pinalawak ni Putin ang nuclear doctrine ng Russia na nagpapahintulot sa paggamit ng nuclear weapons kung may atake mula sa isang non-nuclear state na sinusuportahan ng isang nuclear power. Ang bagong patakarang ito ay naglalayong ipakita ang determinasyon ng Russia na ipagtanggol ang kanyang soberanya at teritoryo. Ang mga pagbabagong ito sa nuclear doctrine ay naglalaman ng mga kondisyon kung saan maaaring isaalang-alang ng Russia ang paggamit ng nuclear weapons bilang tugon sa mga conventional attacks. Sa madaling salita, anumang pag-atake mula sa Ukraine, lalo na kung gumagamit ito ng mga armas mula sa US, ay maaaring ituring ni Putin bilang isang kolektibong atake laban sa Russia. Ito ay nagdadala ng panganib ng mas malawak na digmaan, lalo na kung isasaalang-alang ang posibilidad ng nuclear retaliation. Maraming eksperto ang naniniwala na ang mga susunod na buwan bago maupo si Trump bilang bagong presidente ng US ay magiging kritikal. Ang banta ni Putin na gagamitin ang nuclear weapons upang mapabilis ang pag-atake sa Ukraine ay nagdadala ng takot at tensyon hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin sa buong mundo. Sa kabila nito, tiyak na susulitin ni Zelensky ang pagkakataon upang gamitin ang suporta at armas mula sa US bago pa man makapasok si Trump upang makuha ang mas makapangyarihang posisyon laban sa Russia. Ang mundo ay naghihintay ng mga susunod na hakbang at umaasa sa isang malinaw na pag-uusap upang maiwasan ang isang digmaan na magdadala ng pagkawasak sa buong mundo.